Pinangunahan ni Kalihim Maria Cristina A. Roque ng Department of Trade and Industry ang DTI Goes to the Regions na ginanap sa pamahalaang panlalawigan ng Bulacan noong ika-2 ng Abril. Ang inisyatibang ito ay layong itaguyod ang pag-unlad ng ekonomiya at mapalakas ang akses sa merkado sa buong bansa. Nagsimula ito sa pagbisita sa Tatak Bulakenyo Pasalubong Center at One Town, One Product Hub ng pamahalaang panlalawigan. Sinundan ito ng isang programa sa Bulwagang Senador Benigno S. Aquino kung saan iprinisinta ang mga hakbang para sa pagpapalago ng ekonomiya ng Bulacan.
Every step we take in our collaboration, we are closer to the vision of becoming the next global destination and investment hub for the world. Our faithful partners in the Department of Trade and Industry, dahil katuwang po namin kayo sa pagpapalago ng ating lokal na ekonomiya at pamumuhunan. Gayon din ang pagbibigay ng oportunidad sa ating mga kapwa Bulakenyo.
As we move forward, I look forward to strengthening our partnership with the provincial government of Bulacan and all the stakeholders in advancing a more inclusive and competitive local economy. Let us continue to help each other as we go to achieve our growth and success for Bulacan and for the Philippines. Always remember, alone we can do so little, but together we can do so much.
Ang pagpili sa Bulacan bilang sentro ng unang caravan ay nagpapatunay na ang lalawigan ay umuusbong na economic powerhouse ng bansa.